Kumusta na po kayo mga kaibigan sa lahat po ng inaabot ng palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo, Daan ng Buhay. Ito po muli ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval, at taga-anyaya po kami na sana po ay samahan niyo po kami sa pagtalakay sa isa na namang napakahalagang paksa. Sa kasalukuyan po ay may mga kilusang nagsibangon na sa biglang dinig ay tila baga nagpapahalaga sa ating Panginoong Kristo. Sapagkat ang kanilang laging bukang bibig ay ang ating Panginoong Kristo at ang Panginoon Diyos. Subalit, ano po ang kapansin-pansin at nakatatawag ng pansin sa kanila? Tinutuligsa po nila ang relihiyon. Sinasabi nila na hindi raw mahalaga ang relihiyon. Ang mahalaga raw po ay ang relasyon o kaugnayan ng tao sa ating Panginoong Hesukristo. Na dahil dito ay para bagang lumilitaw na ang ating Panginoong Hesukristo po ay kalaban ng relihiyon. Kung sa bagay, mga kaibigan po namin, hindi naman po namin sinasabi na tama ang lahat ng relihiyon o kaya ay kahit anong relihiyon na lamang ay dapat na pong samahan o aniban ng tao. Naninindigan po kami sa Iglesia ni Cristo na ang tunay na relihiyon ang dapat pasukan ng tao sapagkat sumasampalataya po kami na sa paglilingkod ng tao sa Panginoon Diyos ay kailangan na siya ay nasa loob ng tunay na relihiyon. Kapansin-pansin din po na ang mga nagsasabing hindi na kailangan ng relihiyon ay ang mga taong nagpapakilalang evangelicals. At di umano'y tanging ang Biblia lamang daw po, ito nga ang Biblia, ang kanilang pinagbabatayan sa kanilang pagtuturo o pangangaral. Kaya tanong mga kaibigan, sinasabi po ba ng Biblia na hindi mahalaga ang relihiyon? Magsimula tayong bumasa sa sulat po ni Apostol Pablo sa unang Timoteo sa 3:16 sa unang bahagi ng talata ng Biblia. Napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Ayon po sa Biblia, may relihiyon ang mga apostol. Kaya ang sabi po ni Apostol Pablo, napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Kung gayon, ang mga apostol po mismo ay merong relihiyon yaong nakasalig po sa katotohanan.
Watch the full video on INCevangelicalMission.
Sapagkat ang utos ay tanglaw at ang kautusan ay liwanag, At ang mga saway na turo ay daan ng buhay.
Panoorin at subaybayan ang programang Daan ng Buhay na mapapanood sa Iglesia ni Cristo, Evangelical Mission sa YouTube. Maraming salamat po. Sa Diyos ang lahat ng kapurihan.